Drop incoming. Tara. Supply drop dire dire bilin sila dito sa baba? nani grapple. Pat ka Mm-hmm. Further collapse expected. Travel to any... Lagi kena ngatop pun tanah, pero bantang dia kan? hah, bayar perseru tetes, di atas. Nana ada, ada, Ya. ada, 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 oke, ada, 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 Hit. Ah, ada, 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 Mm. Ah, pwede pwede. Yeah. O, oh, saan rin sa iyo nang buha mo? O, oh, saan rin? O, oh. saan rin bulletproof court. Nasaan sa iyo nang bulletproof Right ata. Right ata. Troop eh. Troop eh. Dala. Nako. Kaya yeah, nang move smoke. Ato, lay postin sa right. Pangilit naman yung fence. You know what? Sulod <clears throat> ka ata. Ah, roof ka ata kuya de, dili naman tamak sa oh dito mak naay naay ang suka access nadera pero pwede rin ako makon alihan na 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 Tuwa na hulog ko. Ay, level 3 di ba? Okay na, level 3 ka. Yeah, I'm fresh. Okay na ko, level 3 pa ko. Oh, yeah, wala lang hapa, good. Ah, eh, sama na to. Nasa si Lalo na to ha. Eh. Nah, Kaya dapat... Tuwa Ah, nas glitch. Piste. Hindi ko kakita. Nas glitch. Lega suppressor. Tara tara, right ah, right. Yeah, nas nas right gabag gabag ha, gabantay. Nakut ako dapat po. trophy. Andam go smoke. Ako pa. Tara, ready to fence. Ato ang kuha na. Trope Ay, kalimte. Let's go on, fence, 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 fence. Yep, yep, yep. Golat ako. -go. Hit. Weak na na, weak. Yawa. Let's liko da, kapang ba? Tara, tara, tara. Kinawikan. Open guy, nice. Isa na lang na. Oh, duha pa. Isa sa lang team ko lang. yeah, yeah. ya. Yeah. Duha ngano ni? Buyan eh? ko din mo. Dilang. Nasa glitch gud ya. Di na nakagawas pero daghan na sila kay. Patay sila diri. Ang ilang kaoban na katulo na. Tepa.